Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. S T O N E T A L L. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po.
Oh, ayan. Sina Dave, Luis, at saka si bunso nilang kapatid na si uh, Ben Ben. Nasa peryahan sila at sasakay sila ng Viking. I'm sure na itong mga ito, ano, hindi nila alam kung ano ang sasa, uh, hindi nila alam yung uh, sasa, sasakyan nila, eh, nakakatakot pala. Pero sa mukha nila, ang saya-saya nila. Ayun na si Binbin. Ayan, ang saya-saya nila. Tignan mo nga naman. Kayang-kaya nila. Bata pa kasi sila. Pat, pati si Tita Jo, natatakot na rin. Hindi na kaya ni uh, Ate Tita Jo. Hirap na hirap siya. Ay, excited na naman ako na ma- marinig ang mga kanta nila. Medyo matagal-tagal naman na hindi sila kasi nag, uh, uh, nagkakanta or nagbaband. Ngayon na naman siguro nila sisimulan. Kaya I'm so excited. Ang tagal na ni Bobby sa TechRam House, ano? Mas, siguro ang saya-saya nila. Siguro maraming uh, mga katekram namimiss na ang mga kanta ni Dave Manalastas. Kasama si June Manalastas, ang tito niyang mabait, suportado niya si Dave. Lagi, lagi. Biro lang yun. Lahat naman sila suportado talaga kay Dave. Mahal na, mahal na mahal nila si Dave. Ayun, nahawakan lahat ni Dave ang instrument, lahat ng instrument. Kaya pala niya. Wow, talino naman.